Hello po mga kamusang. Mapagpalang hapon po sa lahat-lahat. Nagbabalik po tayo dito sa bundok. Mag-ano tayo, maghahunting ng mga libon. Dito naman tayo sa kabila. Shout out po sa lahat-lahat sa naririyan. Shout out po sa mga solid supporters natin, sa mga followers ko sa TikTok. Shout out bro, sis. Shout out na lang po sa mga viewers natin dyan. Ang ano, ang lawak ng bundok dito. Ito yung mga corals oh. Ayan po oh. Corals po ito. Ayan oh. Ayan po. Makachamba sana tayo eh. Grabe ka kasi yung ulan nung kagabi. Baka makahunting po tayo. I-ano na lang natin. I-push-push para hindi tayo. Uy, ayan oh. Ayan mga kamusang oh. Sinag-araw po ito. Ayan oh. Ayan po. Grabe na bundok na ito. Puro mga ano, mga shell. Ayan po oh. Ang ano po ito? Halamang dagat. Yung halamang dagat sa pagbuhay sa dagat, yung bilog-bilog na maano, madulas, parang jelly. Ayan po, ito po, no? Yun, ito maganda, sinag-araw. Pangontra sa mga mga mangkukulam at mambabarang. Ayan po, ito naman ay corals, coral stick. Ayan po. Yun, ikat-kat lang na natin mga kamusang para hindi po tayo ma-full storage. Ayan. Ano naman po ito? Ah, corals po mga kamusang. Ayan po oh, yung itsura niya. Yung tinatawag ko na itlog sa dagat. Naging bato na. Ayan po oh. Corals. May mga suso pa nga eh. Mm. Ito. Sinag-araw rin. Ayan po oh. Sinag-araw. Ang dami. Hanap tayo ng ano, magagandang klase.
Corals. <clears throat> Okay, cut muna natin. Nandito po tayo sa kabila mga kamusang. Yan po, uh, ano po ito, kabibi. Mga basag, kabibi po ito. Yan ito, tikom bibig. Mga basag na. Maganda po ito na pangbaon sa haligi or sa poste ng bahay. May taga pagbantay sa bahay natin na hindi pwedeng mapasok ng magnanakaw. Yan po oh. Ito maganda, kunin natin, tikom bibig. Eh, ayan kabibi siguro to. Yun kabibi. Ayan mga kamusang oh. Kabibi na maliit. Ay, hayaan na lang natin no. Kabibi po ito. Maliit. Ito rin kabibi rin eh. Hmm. Yan. Mga kabibing maliliit. Cut lang muna natin. Ayan po mga kamusang, ito yung part ng suso. Yan. At ito rin, suso rin po ito. Part ng suso. Maganda po itong pangkarga sa langisan natin. Ayan, cut-cut lang tayo muna. Ayun po mga kamusang, nakakita na naman tayo ng suso. Ayan po. Sa baka may magtatanong sa atin no, kung saan po tayo ngayon naghahunting. Bundok po ito mga kamusang no. Ayan po. Pag narinig nyo yan, yung ingay niyan, yan po ay yung tunog ng sapa. May paru-paro. Ayan po, bundok po yan. Ito yung mga nakikita nyo mga kamusang, ito po yung mga mga ano sa dagat no. Yung mga corals. Ayan po, corals po ito. Ito lang ipapakita ko para maliwanagan po. Ayan. Corals po yan. Yan yung nakapagtataka bakit may mga may mga shell dito no. Ayan po, corals po yan no. Ayan, ayan. Ayan po, mga fossilized na. Hanap tayo, nakachamba tayo. Suso. Okay. Mas maganda kung makaano tayo ng uh, perfect na pagka ano niya no, pagka libon. Yan ang ingay niyan. Yan yung sapa.
Ang init dito. Ayan o, suso. Yan yung mga ganito, suso po yan. Ayan, mga suso. So ibig sabihin, yung mga maliliit na mga suso or mga kabibe ay may mga ano dito, may mga na huhulog or na, na landslide. Yan, corals po yan. Huh? Corals po yan. Balik na lang tayo sa itaas. Medyo mainit dito. Post muna natin. Yung mga kamusang, oh, ito yung coral stick, no? Naging bato na, oh. Mga coral stick po ito. Ayan po, maganda po ito pangkarga sa mga ano natin, mga langisan. Ayan po, mga coral stick po ito. Pag maghukay po tayo, may mga libon talaga na mga shell dito. Kaso lang, ah, baka mapagalitan tayo, no? Hindi, hindi po tayo kilala dito. Nagdayo lang tayo dito. At hindi naman po tayo matrespassing. Maano lang tayo, baka ma masita po tayo, baka isipin nila nagmamining po tayo. Cut muna natin. Ayan po mga kamusang, oh. Yan, uh, suso po ito, no. Ayan po. Perfect po, no. At ito naman, ito yung sisi, yung maliit na talaba. Apo, ayan po. Ito naman ay suso. Ayan, dyan po natin nakuha. Ito maliit, oh. Ayan, oh. Sobrang liit. Hmm. Ano kaya to? Makaswerte tayo. Ano po, uh, perfect po yung ano niya, yung pagkasuso, pagkalipon. Cut-cut lang natin. Ayan po mga kamusang. Sa ano tayo, sa bundok tayo naghahunting. Grabe yung init.
<coughs> Check muna natin. Hahunting tayo ng maayos. Sulitin natin yung oras natin dito. Ayan po mga kamusang kabibi. Ayan. Kabibi po. Ayan o, napakalaking kabibi. Ayos. Ito. Hindi. Hindi pa tayo nakakita ng ano no, ng suso. Ayan o. Kabibi, libon na libon. Ayan o, solidong solido. Kabibi. Pero hindi mahalata na kabibi. Iwan, iwan ko na lang to. Hindi pa tayo nakakita ng pinakamalaki ng suso. Yung sa atin lang ay mga kabibi. Malaking kabibi. Pero suso ay hindi pa tayo nakahunting. Yung pinakamalaking suso. Grabe yung init. Cut. Ayan po. Dito tayo dumaan. Papuntang sapa. Tingnan natin sa sapa kung meron. Lalim ng sapa. Hindi ko makita. Balik na lang tayo. Saan tayo? Dito naman sa kabila. Ang kate. Daming ano. Yun yung sapa. Kate ng damo.
Init. Oh, suso. Ayan po. Oh. <laughs> Swerte naman natin. Ayan pa. Ito ano to? Oh, suso rin. Ayan po mga kamusang. Kahit hindi po tayo naka-hunting sa sapa, may regalo naman po tayo dito. Ay, salamat. Salamat sa tagapagbantay dito. Maraming salamat. Ayan. Ayan pa. Oh. Ayan, puro suso yan mga kamusang. Sabi ko, sabi ko na nga ba eh. Ayan pa oh. Ayan. Pangkarga na lang to. Pangkarga na lang to. Hanap na lang muna tayo dito. Kailangan talaga natin na ay ano yung daan natin. Tignan natin yung dinadaanan natin. Kasi yung mga maliliit na mga suso dumidikit-dikit dito, no? Pag binungkal po natin to, may mga libon po dyan, no? Kaso wag na lang. Baka mapagkamalan tayo talaga na nagtitreasure tayo dito. Ayan, oh. Ano kaya to? Suso. Oh, oh mga kamutya. Oh, suso po yan. Ayan po mga kamusang, oh. Suso po yan. Ayun. Ito yung tunay na gawa ng kalikasan. Regalo ng tagapagbantay sa atin. Hindi natin mahalata ng maayos kasi nakadikit-dikit lang dyan. Sige, cut muna natin. Hmm, ito kabibi. Kabibi po. Ayan po kabibi. Kunin na lang natin to. Dito naman ako sa sapa, sa kabila. Hugas lang tayo ng kamay. Nung nakaraan ay nakakita tayo ng pagong. Kaso lang nawala.
Yan o, mga fossilized po yan. Nakapagtataka bakit may mga ano, may mga corals, mga shell dito sa ita sa ibabaw ng bundok. Eh yung mga corals naman at saka mga shell ay nasa sapa lang po yan, nasa dagat. Nakapagtataka po, no, diba? Balik na lang tayo, dumidilim na. Hanap na lang tayo pa akyat at pa uwi. Cut muna natin. Yan po mga kamusang, oh. Ito yung corals. Maganda po ito pag nalinisan po. Ano na po siya, uh, crystallize. Kunin natin po ito. Ayun, nag-uumpisa na mag-ulan. Maraming salamat sa mga supporters natin dyan. Paalam na po mga kamusang. God bless po sa lahat-lahat. Umuulan na naman. Uwi na tayo. Nakachamba na tayo. God bless.